Kumusta mga tropa? Andito na naman ako sa pilahan. Nag-aabang na po ng, ng sakay. Ayun na po, nauutol, nabubulol na naman po ako. Pero okay lang yan mga tropa. Abang-abang sa pilahan, baka sakali makapagsakay na naman ng magandang binibini. Ito nga pala ang aking tropa. Ayun po mga kasama ko sa pilahan. Mga tropa, may tumutugtog ng speaker. Bigla naman napasayo ng aking kaibigan mga tropa. Tingnan mo siya. Oh. Galing sumayaw. Tingnan mo naman mga tropa, ang galing niya sumayaw. Parang siswimming lang po. Tingnan mo mga tropa, tingnan niyo po. Umiiling pa pati ulo niya, tol. Ayun po mga tropa. Ayun po, tingnan niyo naman po, mga bossmar Vlog. Ayun po. Tingnan niyo. Paulit-ulit lang po ang kanyang sayaw. Ewan ko ba. Hindi pa po siya nakuneta mga bossmar Vlog. Mahagip na naman po ang aking camera.
Gago!
Tingnan mo po, pati sa labas po, sumasayaw po siya. Medyo nahihiya na ho yata. Yan po, tingnan niyo naman po ang ginagawa niya. Pagpiling na ng aking camera, sumasayaw naman po siya mga bossmar Vlog. Ayan po, tingnan niyo po. Ang galing sumayaw ng aking kaibigan. Simple-simple lang. Ayan po, tingnan niyo po. May patok-tok-tok-tok pa. Ayan po, tingnan mo. Sila yung nagma-Michael Jackson. Ayun nga po mga bossmar Vlog. Ito nga, nasa parada nga pala kami ni Doc Umali. Ayan po mga bossmar Vlog. Siya po, ayan po si Kuya Ryan po. Si Konsehal Ryan po, mga bossmar Vlog. Ayun nga po mga bossmar Vlog. Dito nga po pala sa likod. Tawain si po mga bossmar Vlog. Habang nag ako naghihintay. Konsehal Paulo po, ewan ko kung bakit. Paalis po agad doon, baka manumosan mo to. Pero may nakita po siyang magandang binibini po mga bossmar Vlog. Ayan po mga bossmar Vlog, marami na pong tao dito. Dito sa Y M C A po. Ayun po, dumila pa ang aking kaibigan.
Gago!
Parang ewan lang. Pero joke lang po. Ayan po mga bossmar Vlog. Kami ang naghihintay pa. Yun na nga, mga bossmar Vlog. Kami na nga lumarga na nga. Papunta labas ng highway po mga bossmar Vlog. Abang nga po naman po si Doc Umali po mga bossmar Vlog. Ang idol po ng bayan po mga bossmar Vlog. Kasing pogi ko rin po mga bossmar Vlog.
Nice.
Ayan po mga bossmar Vlog. Hintay na lang po namin sa labas ng hayop mo mga bossmar Vlog. Yun na nga po, nasa, nasa loob na po siya mga bossmar Vlog. Ayan po ang aking best friend. Nakasalamin pa, ang pogi naman niya.
Gago!
Ayan po mga bossmar Vlog, andiyan na po siya sa loob. At kami lalarga na po, papunta po ron mga bossmar Vlog. Yung nakita ko nga palang babae po mga bossmar Vlog. Yung sinum ko ng camera ko po mga bossmar Vlog. Magpapapicture po ako doon mamaya.
Nice.
Kaya mga bossmar Vlog. Ayun po mga bossmar Vlog, nasa loob na nga pala. Pinapogi na Pinas, walang iba, si bossmar Vlog.
Gago!
Eh este, joke lang po mga bossmar Vlog. Lahat po tayo po, mga bossmar Vlog. Hindi lang ako. Ay po mga bossmar Vlog.
Nice.
Ganda naman po ni ate po mga bossmar Vlog.
Wow.
Dito na nga po mga bossmar Vlog. At sa eskinita na nga po pala kami. Mer medyo meron ako iniisip.
Okay.
Iniisip mo kanina, gusto ko yata magpa-picture sa babae na yun.
Nice.
Dahil mapakaganda po kasi mga bossmar Vlog.
Wow.
Nice.
Tingnan niyo po, panoorin niyo na po mga bossmar Vlog. Yan nga po mga bossmar Vlog, nagpa-picture ako, hindi pala picture, video pala. Ah, ayun po yan. Oh, ayun na nga po mga bossmar Vlog, kasama ko na po siya sa picture. Nagpa-picture na nga po sa kanya. Ayun po. Paano po mga bossmar Vlog, hanggang dito lang ako. Maraming salamat po sa nanonood ng aking video. Thank you po sa inyo. God bless you mga, mga bossmar Vlog. Bye po.